Pinapangarap mo rin bang magkaroon ng liver shih tzu puppy kagaya nito?
Wow.
Gusto mo din bang makapag-uwi ng pet care products negosyo package tulad nito?
Wow.
Or gusto mo bang makakuha ng tumataginting na 5,000 pesos cash?
At gusto mo din bang makapag-abot ng tulong sa mga kaawa-awang aso at pusa na nasa pangangalaga ng Fur Angel's Home?
Kung oo ang sagot mo, aba, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa.
Wala po kayong ibang gagawin kung hindi bumili lang kayo nitong 11 in 1 The Magic of Madre de Cacao Natural Organic Anti-Tick Flea Soap for only 120 pesos. Sa halagang 120 pesos ay automatically magkakaroon ka na ng isang ticket entry na kung saan pwede kang manalo ng mga sumusunod. First prize, negosyo package worth 2,730 pesos. Second prize, tumataginting na 5,000 pesos cash. Grand prize ay isang male choco liver Shih Tzu puppy.
Tandaan guys, 1,000 tickets lang po ang aming ipamimigay sa mga maswerteng mag-a-avail ng 11 in 1 MDC soap.
1 items, 1 ticket. Kaya kapag bumili ka ng 5 soap, 5 tickets din ang ipapadala namin sa inyo.
The more you buy 11 in 1 MDC soap, the more chances of winning.
Diba sa halagang 120 pesos lang ay protektado na ang inyong mga alaga laban sa mga garapata na nagdadala ng sakit gamit itong 11 in 1 MDC soap. Plus, may chance ka pa na manalo ng either Pet Care Products Negosyo Package na ipapadala sa inyo via LBC or 5,000 pesos na ipapadala sa inyo through GCash or isang male liver Shih Tzu puppy na ipapadala sa inyo via Pet Transpo. Plus, makakatulong ka pa sa mga kaawa-awang aso at pusa na nasa pangangalaga ng Fur Angel's Home dahil 10 piso sa kada isang sabon na bibilhin nyo ay mapupunta sa Fur Angel's Home. Ang raffle draw ay gaganapin via TikTok Live, kaya make sure to follow our two official TikTok account, Furfect Treat and Joey's Pet Shop.
Siguraduhin lang na hawak ninyo ang inyong mga cellphones dahil kami po ay tatawag sa inyo via TikTok Live kung kayo po ang maswerteng mabubunot. Kaya ano pang hinihintay nyo? Place your order now!